Ang tag-araw bago ang senior year ay amoy vinyl records at panghihinayang para kay Mia Delgado, isang labing pitong taong gulang na babae sa bayan ng Willow Creek. Ang panghihinayang na iyon ay nagmula sa pagpayag niya sa kanyang matalik na kaibigan, si Priya, na tulungan itong iligtas ang Vinyl Haven, isang tindahan ng plaka na nasa bingit ng pagsasara. Ang Vinyl Haven ang puso ng Willow Creek, isang maliit na baybaying bayan kung saan kilala ng lahat ang mga sikreto mo at kahit ang maiden name ng nanay mo. Dito natuklasan ni Mia ang kanyang pagkahilig sa musika at dito rin niya unang nakilala si Lucas Chen, ang bagong dating na lalaki na may nakakainis na kagandahan, magulo ang buhok at ngiti na may dimple. "Para kang nagpapanggap na artista," sabi ni Lucas habang nakasandal sa isang beanbag malapit sa mga lumang turntable ng tindahan. Inihagis niya ang isang gusot na flyer kay Mia na tumama sa balikat nito. "Tumigil ka, Chen," sagot ni Mia, sinusubukang itago ang pamumula ng pisngi. "Hindi lahat kailangang maging kasing cool mo." Ngumiti si Lucas, isang ngiting parang may sariling lihim. "Hindi ko sinabing kailangan, pero aminin mo, Mia, may charm ako." "Charm ng isang basang aso," sabi ni Mia, pero sa loob-loob, hindi niya maipaliwanag kung bakit biglang tumibok ng mabilis ang puso niya. Ang plano ay ang Willow Creek Summer Soundwave, isang music festival na may mga lokal na banda, food trucks, at isang Battle of the Bands na kompetisyon. Layunin nitong buhayin ang negosyo ng Vinyl Haven at iligtas ito mula sa pagsasara. Ang Vinyl Haven ang puso ng Willow Creek, isang maliit na baybaying bayan kung saan kilala ng lahat ang mga sikreto mo at kahit ang maiden name ng nanay mo. Dito natuklasan ni Mia ang kanyang pagkahilig sa musika at dito rin niya unang nakilala si Lucas Chen, ang bagong dating na lalaki na may nakakainis na kagandahan, magulo ang buhok at ngiti na may dimple. "Para kang nagpapanggap na artista," sabi ni Lucas habang nakasandal sa isang beanbag malapit sa mga lumang turntable ng tindahan. Inihagis niya ang isang gusot na flyer kay Mia na tumama sa balikat nito. "Tumigil ka, Chen," sagot ni Mia, sinusubukang itago ang pamumula ng pisngi. "Hindi lahat kailangang maging kasing cool mo." Ngumiti si Lucas, isang ngiting parang may sariling lihim. "Hindi ko sinabing kailangan, pero aminin mo, Mia, may charm ako."
"Charm ng isang basang aso," sabi ni Mia. Pero sa loob-loob, hindi niya maipaliwanag kung bakit biglang tumibok ng mabilis ang puso niya. Ang plano ay ang Willow Creek Summer Soundwave, isang music festival na may mga lokal na banda, food trucks, at isang Battle of the Bands na kompetisyon. Layunin nitong buhayin ang negosyo ng Vinyl Haven at iligtas ito mula sa pagsasara. Ang Vinyl Haven ang puso ng Willow Creek, isang maliit na baybaying bayan kung saan kilala ng lahat ang mga sikreto mo at kahit ang maiden name ng nanay mo. Dito natuklasan ni Mia ang kanyang pagkahilig sa musika at dito rin niya unang nakilala si Lucas Chen, ang bagong dating na lalaki na may nakakainis na kagandahan, magulo ang buhok at ngiti na may dimple. Isang gabi, habang nag-aayos sila ng mga lumang plaka sa likod ng tindahan, nagtanong si Lucas kay Mia tungkol sa kanyang musika. "Kailan mo ipaparinig sa akin ang mga kanta mo?" Tanong niya, hawak ang isang Fleetwood Mac album. "Hindi pa handa ang mga iyon," sagot ni Mia, iniiwasan ang tingin niya. Ang mga kanta niya ay mga lihim niya. Hilaw, personal, puno ng mga pangarap na natatakot niyang habulin. "Huwag kang mag-alala, hindi kita tatawanan," sabi ni Lucas, may lambot sa boses. "Sige na, Mia, alam kong magaling ka." Nagdalawang isip si Mia, pero may parte sa kanya na gustong-gusto na marinig ni Lucas ang kanyang tunog. Kinuha niya ang cellphone niya at pinatugtog ang isang demo ng kanta na isinulat niya noong nakaraang buwan. Tungkol ito sa pakiramdam ng pagkakabitag sa Willow Creek. Pangangarap ng mas malaking mundo pero natatakot na umalis. Nang matapos ang kanta, tahimik si Lucas. Sobrang tahimik na kinakabahan si Mia. "Ang pangit, no?" Tanong niya, handang-handa na sa pagkabigo. "Hindi," sabi ni Lucas, puno ng paghanga ang boses. "Mia, ang ganda niyon. Parang totoo. Naramdaman ko bawat salita." Naramdaman ni Mia ang init sa kanyang muka. "Huwag kang magmalaki, Chen." "Totoo!" Tumawa si Lucas pero may seryosong sinabi ang mga mata niya. "Kailangan mong ipakita ito sa iba. Napakagaling mo." Sa unang pagkakataon, parang may nagtiwala sa kanya, hindi lang si Mia na kaibigan o anak, kundi si Mia na manunulat ng kanta. At yun ang simula ng pagbabago. Isang gabi, pagkatapos ng isang magulong rehearsal ng mga banda, nag-aya si Lucas na magpahinga sa dalampasigan. Ang araw ay lumulubog na, nagpipinta ng kulay rosas at ginto sa langit. Nakaupo sila sa isang troso, ang mga paa ni Mia ay nakabaon sa malamig na buhangin.
Alam mo, parang kanta ang buhay natin dito. May mga verses na magulo, pero kapag dumating ang chorus, lahat nagkakasundo. Tumigil ka nga, natatawang sabi ni Mia. Ang corny mo. Corny pero totoo, sabi ni Lucas, seryoso ang tono. At ikaw, Mia, ikaw ang melodiya na hindi ko maalis sa isip ko. Natigilan si Mia. Hindi siya sanay sa ganitong mga salita, sa mga tingin na parang may sinasabi kahit walang salita. Lucas, ano ba to? Nililigawan mo ba ako? Natawa si Lucas, pero hindi niya inalis ang tingin. Kung oo, okay lang ba? Hindi agad nakasagot si Mia. Natatakot siya. Natatakot na masaktan, na magkamali, na hindi maging sapat. Pero sa ilalim ng mga bituin, sa tunog ng alon, parang posible ang lahat. Siguro, bulong niya at ngumiti siya kahit na kinakabahan. Dumating ang gabi ng Summer Soundwave at punong-puno ng buhay ang town square. Ang mga ilaw ay parang mga bituin sa lupa, ang musika ay umaalingawngaw at ang booth ng Vinyl Haven ay puno ng bumibili. Pero si Mia, hindi sa festival ang isip kundi kay Lucas. Buong araw parang iniiwasan siya nito at natatakot siya na bakang mali ang naging desisyon niya noong nakaraang gabi. Mag-usap kayo, sabi ni Priya. Hinila si Mia palapit sa booth ng social media kung saan naroroon si Lucas. Alam ko namang gusto mo siya, kaya huwag kang magmalaki. Baka mali ang iniisip ko, tanong ni Mia, puno ng duda. Mali? Natigilan si Lucas. Mia, hindi mali iyon. Gusto ko lang siguraduhin hindi kita natakot. Natigilan si Mia. Hindi mo ako natakot. Natakot ako sa sarili ko pero gusto ko rin to. Ngumiti si Lucas, isang ngiting mas maliwanag pa sa mga ilaw ng festival. Kaya okay lang na ligawan kita? Tumango si Mia at sa unang pagkakataon, parang nahulog na ang lahat ng takot niya. Oo, okay lang. Naging matagumpay ang festival. Hindi nag-flake ang mga banda, sumayaw ang tao hanggang hating gabi at nakalikom ang Vinyl Haven ng sapat na pera para manatili itong bukas. Pero para kay Mia, ang tunay na tagumpay ay ang gabing yun sa dalampasigan, kasama si Lucas, nagbabahagi ng earbuds habang pinapakinggan ang kanyang demo. Maganda pa rin, sabi ni Lucas, ang balikat niya ay hinihima sa kanya. Dapat kang magtanghal sa susunod na festival. Hindi pa ako handa, sabi ni Mia, pero ngumiti siya. Magiging handa ka, at nandito ako, sisigaw ang pangalan mo sa harap.
Isang taon makalipas, bukas pa rin ang Vinyl Haven at si Mia ay unti-unti nang naglalakas loob. Nagtanghal siya sa kanyang unang open mic night at si Lucas ang nasa unahan nangumiti na parang tanga. Hindi sila perpekto, may mga away tungkol sa setlists at ninakaw na fries, pero totoo sila. At sa Willow Creek, sa ilalim ng parehong mabituing langit, sapat na yon.